Mula sa PCOO at Philippine Broadcasting Service.
News and current affairs, top stories of the day, business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. 738 sa Metro Manila.
Ang oras sa buong Pilipinas, alas 7:02 ng gabi.
The war against COVID-19.
We are at war against a vicious and invisible enemy.
Ito ay laban ng bawat isa sa atin.
We are in fight for the lives.
COVID Radio. All the information you need. Kumpleto at malinaw na ihahatid. Buburahin ang mga fake news para wala na sa atin ang makonfuse. The Philippines versus COVID-19.
Lahat po tayo ay sundalo sa digmaan ito.
Ito ang COVID Radio. Hashtag Laging Handa. A Radyo Pilipinas Special Coverage. COVID-19. Verified information and updates. Straight mula sa pamahalaan. COVID Radio.
May I have your attention?
Basta right ang information, kalituhan ay maiwasan. Hashtag Laging Handa. A Radyo Pilipinas Special Coverage.
Okay, welcome po sa COVID Radio mga kaibigan. Hashtag Laging Handa ng Radyo Pilipinas 738 kHz sa inyong talapitan na napapakinggan rin po at napapanood sa pamamagitan ng Facebook. Ako po si Tess Ramirez, makakasama nyo hanggang alas 8 ng gabi. Ngayon hong araw ng Martes, May 26, 2020. At sa iba pang impormasyon, tumalima agad ang libo-libong public transportation advocates sa panawagan ng pamahalaan na gumawa ng hakbang kaugnay sa paglaban sa COVID-19 ng sektor ng transportasyon. Ito ay sa pamamagitan ng pagsusulong ng cashless o contactless transaction na una nang ipinanawagan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB tulad ng paggamit ng Automated Fare Collection System o AFCS. Nakipag-tie up kamakailan ang 30,000 taxi, UV Express at jeepney transport operators, pati ang grupong Laban TNVS at Lawyers for Commuter Safety and Protection sa SquidPay, isang payment solutions company na nagtataguyod ng contactless automatic fare collection.
Sa pamamagitan ng SquidPay, ang pasahero ay maaari na makapagbayad sa pamamagitan ng tap cards, NFC o kaya ay QR code. Lalagyan rin ng SquidPay o AFCS o Automatic Fare Collection System ang mga unit o sasakyan ng Laban TNVS, Dumper Philippine Taxi Drivers Association, Stop and Go at Euro Taxi. Bukod sa implementasyon ng cashless transaction at social distancing, ang naturang hakbang ay inaasahang makakatulong din sa contact tracing kaugnay sa laban kontra COVID-19.
Health advisories at guidelines. Diskusyon na surely ikaw ay malilinawan. COVID Radio.
May I have your attention?
Basta right ang information, kalituhan ay maiwasan. #LagingHanda, Radyo Pilipinas Special Coverage.